Hello, good evening. Ito, katatapos ko lang sa papeles ko. So, welcome back sa Captain's Log. Biglang may nag-pop up sa mind ko, no? So, sasamantalahin ko uli yung oras na to bago magpahinga. So, bibigyan ko siya ng title ng Sir, uwi na ako. Ito para na rin sa mga bagong marino, dun sa nagsisimula pa lang, nangangarap pa lang magbarko. So, at ganito yun eh. Meron ako nakasamang segundo noon. Naging paborito ko rin siya sa bandang huli. Alam mo yun, segundo na yun, magaling naman eh. Magaling na siya eh. Pero nung time ng audit, ay navigational audit, siya ang ginigisa nung auditor eh. Ibang lahi. So, marami nakitang deficiency sa kanya. Sa planning pa lang, passage planning, sa mga papeles, dokumento. So, 5 hours, 5 hours siyang ginisa. Imagine that, no? 5 hours. Question and answer portion ang nangyari. Nandoon na rin ako naiinip na rin ako. Pero nagpaalam ang auditor sa akin na wag akong sasali at gusto niyang makita ang kakayahan daw ng second mate. So siguro na-pressure din yung second mate na yon, second mate ko nung nakaraang barko. Na-pressure sa akin. Eto na, nung nasa opisina ako, lumapit sa akin. "Sir, uwi na ako." So nabigla ako. Inisip ko kung anong salita, mababago ko pa ba ang isip nito? Anong salitang gagamitin ko para pag-isipan mo na mabuti. Kasi parang nung sinabi niya rin na yung medyo magulo talaga. Makikita mo sa mukha niya na magulo yung pag-iisip niya. Na talagang desidido na. "Sir, uwi na ako." Bago lang siya nun eh. Siguro 1 month lang. Oo, sabi ko, "Bakit? Wala ka bang, kumusta pamilya mo? Ilan ang anak mo?" "Sir, meron po akong isang anak. Kinausap ko rin, sir, yung asawa ko. Okay naman sa kanila, uwi ka." Okay, so ganun na lang, okay.
Eh, kumusta yung mga magulang mo? Sir, okay po naman po sila, ganyan-ganyan. Okay. Good naman. Pero sa 3 years na ginapang ka ng magulang mo, nakita mo naman siguro paano ka ginapang. Isusuko mo ba yun? Dahil lang sa nakikita ko, dahil ginigisa ka. Isusuko mo ang 3 years na di mo alam kung anong ginawa ng magulang mo para makapag-aral ka, makapagtapos ka. At dahil 3 years against sa 5 hours, nagbago ang pananaw mo, eh, ganun ka kadali magdesisyon. Doon medyo napaisip siya. Medyo parang nakita ko sa mukha niya na may tsansa pa 'to, sabi ko. So, sabi ko, pag-isipan mo. Okay, nasa payag ang mag-ina mo, matutuwa sila nandoon ka. Pero kaya mo bang sustentuhan ang pagpapaaral sa anak mo sa magandang school? Kung doon ka sa atin, may trabaho ka ng ganitong kita natin. Medyo lalong gumanda yung mukha niya. So nakasabi ko, may chance to. Kaya pala kang hilutin. Sabi ko, pinayuhan ko, magpahinga ka, tandaan mo. Ngayon mo lang nakita yung auditor na yan. Wag ka magpa-apekto, sino lang yan. Wala akong pakialam kung kahit sino pang dahilan ako. Sabi ko, sa dinanas ko, alalahanin mo yung nagbuwis ng buhay sa'yo o nagbuwis ng ano, ng sangkatutak na pawis, di mo alam kung paano ka ginapang. Yan ang isipin mo bago ka mag-isip ng <laughs> magretiro, mag-resign ka agad. Kaya kayong mga bagong marino, no, mag-isip kayo, pag-isipan nyo ng husto. Sabi ko, alam mo kung sa ibang kapitan niya sasabihin mo. At ako'y, tapos ang auditor, eh, ganyan din ang feedback sa akin. Baka pauwiin ka kung ibang kapitan, pero ako hindi. Wala akong pakialam din sa'yo. Kung sasabihin, hindi ko, sa isip ko lang ha, sasabihin ko sa auditor, wala akong din pakialam sa'yo. Ngayon ka lang nag-audit eh. Baka ngayon nag-audit ka lang, baka pag sa barko ka, baka di mo magawa yung mga pinagsasabi nyo. So, yun nga. So guys, no, lalo sa mga baguhan, Isipin nyo ha, pag-isipan nyo bago kayo magbitaw ng salitang, "Sir, I quit. Sir, I will resign. Sir, I give up." O, bakit? Tandaan nyo, parang hindi natin sarili yung buhay natin, ha. Oo, dala-dala natin tong sarili natin, no? Pero ang tatandaan nyo, may umaasa sa likod natin. May nangarap na mapabuti ka. Hindi na para gantihan sila eh. Ginawa nila yun para mapabuti ka. Hindi para gumive up ka. Imagine ha, sa 5 oras lang gi-give up ka. I-give up mo yung 3 years na pinaghirapan ng magulang mo. Eh paano pa yung magiging future na mag-ina mo na mabibigyan mo sila ng magandang buhay? Hindi ba? So guys, hanggang doon na lang muna, no. Sana na naintindihan nyo ko. Yung point ko, yung pinipinpoint ko. Sana maintindihan lalo ng mga bagong marino. So hanggang dito na lang muna at magpapahinga na rin ako. Gabi na. So next time ulit. Sana nandiyan dyan ulit kayo. Bye-bye.